So, ayan mga paps, isang magandang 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 umaga po sa inyong lahat mga paps. Ayan. So ngayon po, andito po tayo sa Bocaue ngayon. May nakita po tayong bilihan ng mga pyesa ng motor. Ayan. Warehouse bodega po siya. Ayan kung nakikita nyo po. Oh. Ayan, marami din gulong, maraming mga pyesa, mga nakalatag po dyan, iba-iba. Dito lang po yan sa may Wakas. Ayan po yung Bocaue Public Market at saka yung Bocaue, yung tulay sa Bocaue, dyan. At ayan naman po yung papuntang Balagtas. Mar- Marcos Highway po ito. Highway po yan. Ayan yung papuntang Balagtas, yung stoplight. Bago kayo dumating ng stoplight, madadaanan nyo po itong bilihan ng mga pyesa na ito mga paps. Makikita nyo kasi ang laki-laki ng mga karatula. Ayan. Kitang-kita nyo po siya. Ayan po, oh. Highway. So ayan. Tara, samahan nyo na po ako. Pasadahan po natin. Tanungin po natin at tingnan kung ano mga pyesa nakalatag nila sa loob. So, ayan. Good morning.
Hi!
Ayan si Madam, cashier.
Hello po!
Okay, ito rin. Ayan, baka may babatiin tayo dyan.
<laughs> Ayun yung isa.
Then, ito, ayan, oh.
Hi! Welcome, ano, Redsweet Vlog. Hi to you.
Ayan, oh.
Welcome our branch here in Bocaue.
Wow. Ang daming pyesa, no?
Yes, so po, marami tayong stock dito.
Ayan, oh. Maraming stock. Oh, sige. Sunod tayo. Napakadami nga mga paps.
Meron tayong mga accessories.
May mga accessories. Ayan.
Kompleto tayo sa mga gulong.
Kompleto. Halimbawa sa mga ganito, may tanong lang ako. Ah, magkano sa ganito naman?
four fifty.
four fifty. Ay, napakamura pala.
Oo.
Napakamura pala. Oh, four fifty lang yun mga paps. Yung ganun, oh. Ayan, oh. four fifty lang po dito yan sa Bocaue mga paps, oh.
Gulong tayo. one seventy.
Ayan, oh. Tsaka sa gulong natin, magkano?
May mga presyo tayo sa gulong.
Ayan.
Pag tubeless, one plus.
Okay.
May mura din tayo, eight hundred.
May mura din. eight hundred. Ayan, oh.
Tire type, meron din tayo. Brand of, ano, K R S.
Ayan, oh. K R X brand.
Opo.
Dito sa mga swing arm natin, magkano?
Swing arm, three eighty.
Ayan, three eighty lang mga paps, oh, swing arm. Para sa T M X. Swing arm ng T M X po yan.
Depende po sa brand ng...
Depende rin sa brand. Dito sa mga ganitong sprocket,
Anong brand to?
D B S.
D V S.
Okay.
two eighty.
two eighty lang.
Meron din tayong ano.
So, napakamura na, oh.
Meron din tayong
Kadena, magkano sa kadena natin?
two forty, depende. May one eighty din tayo.
Ayan, two forty din mga paps. May one eighty din daw. So, napakamura pala.
May brake shoe din.
May brake shoe, magkano brake shoe natin?
Depende. Pag Mio, one fifty. Pag ganito.
O, may one fifty daw.
May, may ano din tayo.
May one fifty, may two hundred, o may one thirty.
Uh, may one thirty. Depende po sa...
Pababa, depende daw sa klase.
Ayan, napakarami oh.
Dito may mga flaring, fender,
May mga flarings po dyan. Fender ng N MAX.
and ma
Ayan mga paps. So magkano sa N MAX natin? Yung fender ng N MAX?
may bagong presyo eh.
May bagong presyo. Ayan mga paps oh. May pang N MAX sa mga nagama, ah, naghahanap ng fender ng N MAX. Punta lang po kayo dito sa Bocaue oh. Dito sa ganitong headlight natin.
Headlight, wala pang presyo.
Wala pang price. Pero sure ako, mura lang to ano.
Meron yan sa counter. Opo, mura lang yan.
Ayan mga paps, marami yan oh.
May discount po, lalo na pag wholesale.
May discount pa. So nag-wholesale din kayo. Ayan mga paps, nagpapaisa-isa sila, then nag-wholesale din. Minimum of ilang pieces pagka wholesale?
Ano, forward of four thousand plus, ah, assorted na po yun.
four thousand plus.
Yan po yung uh, ano, wholesale natin.
Assorted na. Ayan mga paps, oh. Ayan, napakarami nilang pyesa, oh. Ito, may mga takip sa tangke. May mga domino switch. Ito, mga switch sa ganito.
Pang Mio. two fifty po ito.
Oh, two fifty lang daw yan, oh.
Set na yan.
Set na.
Meron tayong accessories, eighty lang to.
Oh. Gold bolts. eighty. Eh, eighty pesos lang mga paps, oh. Ayan, oh, eighty pesos lang po dito sa Bocaue yan. Napakarami pong pyesa, napakarami yung pagpipilian po rito mga paps. Ayan, oh. Dito sa flyball,
one fifty.
one fifty. Ayan mga paps, oh. Iba-ibang ano, iba-ibang size. Saka iba-ibang motor po yan. Ang daming flyball dito. At papakita ko po sa inyo, may mga battery din sila. Diyan sa mga busina natin, magkano?
Meron, marami tayo. Oh. May ano, two hundred, two fifty, may mini driving lights din tayo.
Mhm. Oh. Yan, may two hundred, may two fifty, busina, halo na po yan, ha. Ayan, magandang klase na yan.
two hundred.
one hundred, ah, two hundred.
two.
two hundred lang daw to yung mga paps, oh. Halo. Saka hindi lang yan, maganda po yung baunan, plastic.
Oh, pwede nyo lagyan ng baunan pag pumapasok.
Ayun, yun ang maganda dyan, double purpose. Sa mini driving light natin, magkano?
Meron tayong ano, tulad nito, three fifty yung ganito. Yung ganito, four hundred fifty.
So, ayan. Ayan.
And then may isa pa, three hundred.
Ayun mga paps, oh. So, tatlong klase.
Tatlong klase.
Tatlong presyo po yan. Puro mabababa. Ayan, saka iba-ibang watts po yan. Matataas po yung matataas po yung mini driving light nila rito. Ibig sabihin, malakas po yan, maliwanag po yan sa gabi.
Hmm.
Ayan.
Hmm.
Ganyan po.
Man, mamimili po kayo ng mga busina, may halo, M O C C, ayan, napakarami mga paps, oh.
two hundred.
Yan sa mga taga Bocaue, malapit po rito, pasyal po kayo rito mga paps, tabing highway lang po ito. Sa unahan lang ng tulay ng Bocaue Bridge.
Tama na.
Ayan, napakarami pong ilaw. Oh, may mga fuse pa. Magkano sa isang anong fuse?
Sampo.
Sampo. Oh, ayan, ten, ten pesos lang daw.
Peter. Meron ding mga ilaw.
Ayan, may mga ilaw din, oh. So, napakarami. So, lahat ng hahanapin nila nandito na siguro, no?
Nandito, may mga ilaw tayo, mga rim, shock, shock ng ano.
Ayan, oh. Yun. May rim. Magkano sa rim?
Depende po by sizes po yan.
By size.
May stainless, may cross design, and then alloy.
Alloy.
Yes po. And then, meron din tayong mga ganito, mura lang to.
Ayan, oh. O, magkano?
Pag ganito, one seventy yan.
one seventy.
Oo.
O, yan. Sa mga Honda Click po, L filter, oh.
Oo.
Stock.
May front shock tayo and
Front shock. Magkano sa front shock natin?
pag front po, may tag one thousand na tayo, pares.
Pares. May tag one K, pares. Front shock. Ayan mga paps. So, napakarami.
Marami eh. Ma
So, ayan, nakita ko may mga nakasabit pang N MAX.
pang N MAX, kompleto.
Pyesa ng N MAX, mayroon na rin po dito, oh. Kompleto. Kompletos recados. Doon sa dulo, abot pa yan sa dulo. Ayan mga paps, oh, para makita nyo.
Mga ilaw. And then, mga ano, brake cable, throttle cable, mga ganyan, pang ano, mags natin.
Ayan, mga kable. Oh, magkano yung mags natin? Oh, yung kalesa.
two eight pares na yan.
Oh, ayan, two eight, pares na daw yan mga paps. Yung mags na yan, oh. Pares na, two eight.
Dito, mga side mirror na to.
Ito naman, mga side mirror na.
Side mirror, one hundred, depende, mga ganyan. Meron tayong ganito, guys.
Mm.
Tag sixty lang to. Ay, nahulog.
sixty pesos lang yan. Ay, napakamura talaga, no?
Opo, tag sixty lang to.
sixty pesos lang.
Oo. Meron dito, mga ilaw.
May mga ilaw. Ang dami. Sa upuan na ganito.
Pag ano, T M X, ito, four fifty lang to, guys.
Okay.
Buo na to siya.
four fifty, brand new. Ayan, oh, naka-plastic pa, oh. Isasalpak na lang, ano.
Oo. Lock mo na lang.
Napakamura, oh. T M X one five five po yun, mga paps, oh.
Mga handle, mga busina. Meron din tayong mga ganitong busina, guys.
<clears throat> Magkano sa stock na busina?
forty lang to.
forty pesos lang. Ito po yung stock. Stock horn, forty pesos lang mabibili nyo rito.
Mga ilaw.
So napakarami talaga. Mukhang masarap mag-wholesale, ano?
Oo, maraming nag-wholesale dito.
Kasi maraming mabibili sila doon sa mga headlight na yan. Ayan, ayan.
Asan?
Ayan, oo.
Ito? Bagong presyo. Pero mura lang yan, oo.
Bagong dating din yan. Mura lang din, ano. Ayan mga paps, kung nakikita nyo po, paikot. Napakaraming pyesa.
Ikot.
O, ayun. Nasa pinakadulo na po kami. Ayun po yung labasan. Isang warehouse po ito, oh.
Oh, isang warehouse.
Isang warehouse na punong-puno ng mga motor parts at accessory. Dito lang po sa Bocaue, Bulacan yan.
Sa may Wakas to, ano? Wakas?
Wakas na to.
Wakas. Ayan. So, pinaka-address nito, madam?
Caingin.
Caingin.
O, Barangay Caingin.
Barangay Caingin.
Unahan ng palengke.
Unahan ng palengke. Ayan, Bocaue, Bulacan, mga paps. Waze nyo lang po, Barangay Caingin.
Sa mga naghanap po ng ano, mga cover seat, meron tayo.
Ayan, cover seat. Marami. Mamimili po kayo ng kulay.
Clutch lining, meron tayo available.
Clutch lining.
Yes po.
Ayun, oh.
Side mirror.
Napakarami.
Mga ano,
Sa helmet natin, magkano?
pag council ganito, two fifty po yan lahat.
two fifty.
All brand yan.
Okay.
Pag ganito, half face natin is meron tayong eight hundred fifty.
eight hundred fifty naman to. Okay.
And then mga caliper set, meron din tayo dyan.
Ayan, caliper set. Magkano sa caliper set natin?
three hundred eighty, depende po sa ibang ano.
three hundred eighty.
And meron tayong mga langis. Marami po.
Mga langis.
Ito tayo sa mga langis.
Okay, kompleto sa mga langis mga paps. Ayan, oh, ang dami.
Mura lang yan.
Oh. Napakarami.
Meron tayong mga label.
May mga plyball. Pati doon sa labas, ang dami din. May mga nakalatag sa labas, oh. Yan, oh. Napakaraming pyesa, oh.
Ilaw. Mga stoplight ilaw, meron tayo.
So, anong oras ito, madam? Anong oras nagbubukas?
Open tayo for seven A M to seven P M.
seven P M Araw-araw.
Yes po, everyday po kami.
Kahit Sunday, bukas.
Yes po, open po kami.
Ayun ang maganda dyan. So, ayan. Maraming salamat sa iyo, madam.
Maraming salamat po.
Ayun, sa ulitin.
Sa ulitin.
Update po tayo. Babalik po tayo rito. Ayan.
Bye!
Bye.